Hello, mga kamarites. Dahil andyan sila Wonder Daddy at Wonder Mommy sa labas. Kasi mahina ang signal. Mahina ang signal sa amin kaya nasa harap sila. Ngayon ipaprank natin sila. Gagawin natin ito. Tapos kunyari may dugo-dugo, di ba?
Diba?
May dugo-dugo. Kunyari, naputol yung kamay ko na naglilinis ng electricfan. Tingnan natin kung ano gagawin nila. <laughs> Ilalagay natin yung kamay at saka dito. Ulit kumakalis. Lagyan natin ng dugo. Tingnan natin kung ano magiging action nila. Ayan. Oh, diba? Damihan natin. Oh, di ba? Hindi nakita.
Oh, no!
Ilalagay na natin sa baba. Tapos ito. Ito, kunyari dugo-dugo, itago natin. Sa ilalim, para hindi makita.
Aray! Ah! Aray ko! Aray!
Uy! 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 Uy!
Aray! Ate! Kuha ka ng tali!
Uy! Uy! Siya tinigil ko sa ospital!
Kuha ka ng tali! Kuha ka ng tali doon sa kusina! Yung daliri niya tumalsik! Yung kulang doon! Nandun! Ate!
Ito, alcohol.
Bilang daliri niya tumalsik! Ate, talian mo yung kamay ko! Naubos na yung dugo ko, ate!
Ano ba to? Alcohol.
Oh, no!
Ay, di. Di. Itakbo na siya sa ospital. Okay. Saksakan. Di. Tara na. Tulungan mo ako. Tulong!
It's a prank!
Hala, nagulat talaga ako,
Ayan kasi. Nagmamarites kasi kayo sa harap ng mag-asawa eh.
Hala, Ate Eds, ano ba?
Akala
Ano ba yan, TH?
nyo kayo na lang marunong ah.
Ba yan, B?
Na-prank sila Wonder Daddy at Wonder Mommy, di ba?
Grabe yung dibdib ko, Bi, oh.
Pinagpawisan si Wonder Mommy.
Grabe naman, TH. Nakakatakot naman yung ginawa mo.
It's a prank! <laughs> Ayan no, fake na kamay lang naman to. <laughs>